Nung nakaraan ay dinukot sila Ben ten at Gwen. At kailangan ng bagong superhero. At ako yun. May nakalaban tayong clown na mataba. At pirate na mataba. At pumasok sa loob ng building na nag-aapoy para iligtas ang dalawang bata. And just like that, we saved the day. At tara, ipagpatuloy natin ang ating adventure. Kamusta mga katrip? Welcome sa Ben ten Omnitrix. At ngayon ay meron tayong bagong aliens. It's hero time! Ang unang alien natin ay si Four Arms, ang malakas. Si Accelerate, ang mabilis. At si Rat ang umaakyat. At ngayon, si Slapback. Tignan natin ang power niya. It's hero time! Uy, para tayong palaka mga katrip. At ang power ni Slapback ay dumadami siya. Iyoink, ang tawag dito ay split. Habang dumadami tayo, lumiliit naman tayo. Pero ayos lang yun, small but terrible, and the more the merrier. At umalis na tayo dahil may balita si Lolo Max na may bagong halimaw. Kaso nga lang, nahulog pa ako. Ay, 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 di ako makatakbo, hindi to marunong lumangoy. Pagdating sa desert ay nakita ko ang kalaban natin at may mga hostage siyang animals. At ang pangalan niya ay Doctor Animo. Ang kapangyarihan niya ay magkontrol ng mga hayop. At kailangan natin siya pigilan at kunin ang D N A na hawak-hawak niya. Gagamitin na natin ang ating bagong alien mga katrip. Walang iba kundi si Slapback. It's zero time! Humanda ka sa akin, Doctor Animo. Pipigilan kita. Ouch! Ouch! Kinakagat ako ng mga puppy. This is not good. Ayoko manakit ng mga puppy. Kaso nakokontrol ni Doctor Animo ang mga utak nila. Buti na lang kaya ko mag-split. Dumadami tayo. May rest back agad tayo. Sugod mga tiyanak! Sorry, doggy. Mga baby tiyanak, tulungan niyo ako. Pakawalan natin yung panda. Pakakontrolin pa ni Doctor Animo yan. Maging kalaban pa natin. Naglabas pa si Doctor Animo ng mga bagong kalaban at mas malalaki. Uy, ang dami mo namang alagad, Doctor Animo. Lugi ako. Aw, aw, aw. Pero sa huli, nanalo pa rin tayo sa tulong ng ating mga baby tiyanak. Inubos nila ang mga hippopotamus. Ano, Doctor Animo, may panglaban ka pa ba sa akin? <laughs> Uy, may baboy pa dito oh. Pakawalan natin to. Let's go mga babies tiyanak! Tulungan natin yung baboy! Pinakawalan ko na din ang kanyang hostage na baka. At mas lalo nagalit si Doctor Animo. Teka, teka, Doctor Animo! Ang laki-laki mo! Ang liit-liit ko lang! Babies tiyanak, tulungan niyo ako! Walang malaki-malaki sa madami! Together we are stronger! Attack! Slap back, payback! You're going down, Doctor Animo! Critical hit! Huge K O! Panalo tayo mga ka-babies! Ay mga ka-trip pala! Kunin na natin ang D N A! Whew, nakakapagod maging superhero. Kailangan natin makompleto ang mga D N A para maligtas sila Ben ten. Uy, ano yun? Para sa Omnitrix ata to ah. Kailangan ko ding ipunin to para may bago tayong alien. Mga katrip, meron tayong bagong alien. Tignan nyo. Ilalabas ko lang yung Omnitrix ko ah. Tignan nyo ang bago nating alien. Favorite ko din to oh. Si Cannonbolt. Sobrang lakas niyan.
It's hero time! Ito yung nagiging bola eh. Transform! <coughs> Ay mali, Optimus Prime pala yun. <laughs> Go go Cannonbolt! Habang naglalakbay ay bigla na naman akong hinarang ni Kevin Levin at naghahamon na naman siya ng laban dahil mas malakas na daw siya at di daw ako mananalo sa kanya. Uy, may bagong transformation si Kevin! Naging Diamond Head siya pero mas malakas tayo sa kanya. Cannonbolt Body Slam! Ang tigas si Kevin, parang diamond talaga. Uy, tumitira pa siya ng diamond ah. Sobrang tigas si Kevin Levin. Kailangan ko magpalit ng alien. Oops, muntik na ako. Gamitin natin si Accelerate para mabilis. Kevin Levin, malakas ka nga pero mas mabilis ako. Di mo ako maaabutan. Ouch! Poink! Poink! Ang bilis ka no! Poink! Poink! Tornado Blast! Uh, uh, naku, lagot! Nalobat pa yung Omnitrix natin. Kailangan ko pa ulit mag-recharge. Time first muna, Kevin. Wait lang ha, nag-recharge lang ako. Magpapalit lang ako ng alien. Mamaya mo na ako takihin. Gamitin natin si Four Arms! Let's go, Kevin Levin! Round two! Aw, aw, aray ko, aray ko. Lagot ka sa akin, Kevin Levin. Kukuha ko ng malaking bato. At ibabato ko to sa'yo. Saluhin mo to, Kevin Levin! Yeah! Kevin Levin, mag-training ka pa. Dahil mas malakas na ako kay Ben ten. Huwag mo na akong guguluhin ulit ha. Kunin ko na tong D N A. At meron pa akong kailangan tapusin mission. Dahil sabi ni Lolo Max, meron daw ulit bagong halimaw na gumagamit ng crystal. Samahan niyo ako makakatrip. It's hero time! Nandito na tayo sa bundok mga katrip kung saan may mga tumutubong kristal. Ayun pala yung entrance eh. Sino kaya yung makakalaban natin dito? Baka malakas siya. Ang bagong kalaban natin ay si Hex. At siya ay nakakatakot na kalaban. Dahil isa siyang powerful Dark Mage of Dimension. At kailangan nating hanapin ang kanyang kahinaan para matalo siya. Sakto may bago tayong alien mga katrip. Si Cannonbolt. It's hero time! Ay! May problema, bakit lumiliit si Cannonbolt? Ano nangyari? Let's go, Cannonbolt to the rescue! Ang humarang gugulungan ko! Saan ba tayo dadaan? Ayun, doon tayo dadaan mga katrip. Kaso may harang, pero kaya-kaya sirain to ni Cannonbolt. Cannon Slam! Cannon Diver! Wow! Ang lakas nun! Uy, may mga alagad pala si Hex. Babanggain lang natin yan mga katrip. Sasagasaan natin yan para akong malaking gulong. Cannon Slam! Ooh, durog yung isa. Okay, last one. Rapid Spin! Mahina pala sila eh. Nagmadali na akong puntahan si Hex at dinurog ko ang lahat ng mga harang sa daan ko. Ginamit ko ang Cannon Slam at pinulbos ang lahat ng mga bato. Oops, dito na tayo. Hi Hex, good morning. Handa ka na bang matalo? <laughs> Nandito na ako para pigilan ka at alam ko na ang kahinaan mo. Kailangan natin sirain ang mga kristal na to dahil dito nang gagaling ang kanyang mga power. At kapag wala na ang mga kristal, manghihina na siya. Okay, last one na lang guys. Let's go, Cannonbolt! Cannon Slam! Wala ka ng power, Hex. Mahina na si Hex at kailangan nating ibigay ang final blow. Good night, Hex. Oras na para matulog dahil papatulugin ka na ni Cannonbolt. Cannonbolt Rapid Spin!
Sweet dreams! Natalo na natin si Hex at napaka-dramatic niya. Kala mo artista. At dapat pala nagdala ko ng unan para sa kanya para masarap ang tulog niya. Another day, another D N A. Sarap ng tulog ah. Hampasin ko kaya siya ng libro niya. <laughs> Panigurado mahaba pa yung tulog niya. Matutulog siya ng three hundred years. Uy, gumagalaw po. Nananaginip ata siya oh. <laughs> Ang galing. At dahil di ko alam ang pauwi, nagpahulog na lang ako sa lava. Ow, ow, ow. Uy, kaninong robot to mga katrip? Sa kanya ba to? Siguro mayaman siya. Ang dami niya pambili ng mga robot eh. Uy bata, mga robot mo ba yan? Ang ganda ah. Ang pangalan niya ay Billy Billions. Anak siya ng mayaman, kaso sobrang spoiled niya. Nagpabili siya ng mga robot bilang bodyguard niya. Pero ang ginagawa niya, ginagamit niya to para manakit. Attack! Ha? Uy, uy, teka lang. Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Bakit mo ako aatakihin? Naku, lagot. Salbahe pala tong bata na to. Kailangan kong pigilan tong mga robot na to. Kailangan kong mag-transform. Teka, teka, tabi muna kayo, tabi muna kayo. May bagong alien ata ako dito eh. Kailangan ko ng alien na marunong magkuryente. Ayun, si Shock Rock. It's hero time! Ang lakas ng ating bagong alien. Subukan natin to. Force field! Oops, isa-isa lang. Ang dami nyo eh. Kung sino nasa loob ng force field ko, makukulong siya at di siya makakalabas. Pero wala akong oras para makapaglaban sa mga robot na to. Kailangan ko silang i-shutdown. Ayun, dito ata yung control system nila. Kailangan kong sirain yung mga kuryente nila. Tatanggalin ko yung charge. Electric blast! Oops! Lobat na yung mga robot mo. Di na sila gumagalaw, oh. <laughs> Wala pala yung mga robot mo eh. Lobat eh. Mga katrip, i-shutdown natin ang lahat ng mga robot niya. Para ang batang to ay hindi na makapanakit at di na niya magamit ang mga robot niya. Ayun, may electric panel dito. Kaso may robot pa eh. Binabantayan yung electric panel. Buti pa ilaglag ko na to. Rat Roar! Rat Slash! Ala ka, malalaglag ka na. Ayan na! Iyoink! Ayan na! Eee! Poink! <laughs> Bye-bye! Gamitin natin si Shock Rock para di tayo makuryente. Pang kay Shock Rock lang to eh. Let's go, Shock Rock! Electric Blast! Okay, another control panel shutdown. Na-shutdown na natin ang lahat ng robot ni Billy Billions at wala na siyang magagawa. Dahil imbis na gamitin niya ang mga robot niya sa tama, ginagamit niya pa to para manakit ng ibang tao. Kaya dapat talaga hindi ka maging spoiled kasi magiging masama ka. Tulad ni Billy Billions. Iyakin naman pala siya eh. Uy, si Lolo Max! Lolo Max! Ang tagal natin di nagkita! Long time no see! Teka, kunin ko lang tong D N A. May D N A pala siyang nakuha. Salbahe talaga yung bata na yun. Lolo Max! Madami na ako nakuwang D N A. Malapit na natin maligtas sila Ben ten at Gwen. I will save the day! May good news naman sa atin si Lolo Max dahil alam niya kung nasaan pa ang ibang D N A. At meron pa daw tayong tatlong kakalabanin. Pupunta daw tayo sa castle at binigyan niya tayo ng bagong alien na gagamitin natin panglaban kay Forever Knight. Okay, Lolo Max, akong bahala. Maraming salamat. Tara mga katrip, tignan natin ang ating mga bagong aliens. Bilangin ulit natin sila. Si Four Arms, si Accelerate, and si Rat, Si Slapback, si Cannonbolt, at si Humungousaur! At si Shock Rock, at si Diamond Head! Ang lakas ng mga alien natin. Kasi yung iba nakalock pa. Pero itong favorite ko talaga, si Humungousaur Dinosaur! It's hero time! Like, comment, and subscribe mga katrip kung gusto nyo makita si Humungousaur sa part three. At gamitin ang kanyang mga powers tulad ng Stamp Attack! Boom! Ang lakas nun! At Sonar! Parang sonar beam to ah! <laughs> At syempre, ang kanyang buntot, ang Tail Whip! Excited na ako sa part three. Kita-kits ulit tayo mga katrip! It's human time! Bye-bye!